Heyo, heyo mga kitagars. Oh, may nag-uwi na ng konti. <laughs> Eh kasi puno kanina ito eh. Walang gustong mag-uwi eh. Sabi ko, mag-uwi kayo nito. Sabi ko kasi pag may birthday kayo, party, imimix mo lang eh. Ito yung outcome eh. Ito, ganyan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan, ganyan. Oh.
Saan mo kinuha yung gulong mo?
Secret. <laughs> Nag, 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 nagtatanong sila pag ano. O, kuha na kayo dito oh. Ito chocolate sa akin. Kaya, kaya wala namang birthday kasi. Ito yung kasi, yung ano, yung brand. Eh, nag-ano sila sila. Oh, cool water and shake until product is thoroughly mixed. Finish really container with cool water and shake until.
Isa po ba ito? Isa mo?
Oh. Masarap din eh. Tinikman ko eh. Tinikman ando doon eh.
Malamig po.
Oh, malamig eh.
Bakit hindi siya mag-a-ice?
May, may,
Ganyan lang siya?
hindi talagang inala, na, ano ito, linagay sa ano ito? Linagay sa sa freezer ito.
Parang Nestea.
Oh, ang, ang, ang sarap nga eh. Kaya lang walang nag, may nag-uwi na. Yan, tignan mo, kani, kanina puno ito. Oo. Kasi walang may gusto mag-uwi. Eh kung may party lang ako, mag-uwi ako eh.
Lagay mo ulit sa cart mo.
Wala akong party eh.
Parang ganun din sa ano.
Oh.
Yeah, pag ano, hindi, pag may party ka,
O pag may party, may birthday, titimpla mo lang ito.
may birthday.
Mamaya, mamaya, pag wala.
Pag wala,
Alam mo, alam mo, alam mo sabi Brazil.
<laughs> Brazil. Ito naman, Coffee Tango.
Ito, chocolate.
Frozen coffee.
Coffee.
Pero blue ang kulay.
Coffee yan, bakit blue?
Ito ang coffee.
Ayan.
Mamaya,
Chocolate nga daw yan.
Iba naman ito. Ayan oh.
coffee na. Hmm.
Kape. Kape nga. Itong blue. Bakit kape itong blue?
Blueberry yan.
Oh, kape rin.
Kami kape rin.
Oo, kape rin ang amoy.
Ito.
O yan, siguro orange.
Kape, hindi, kape rin ito eh.
Kape rin. Oh, kape rin.
Coffee mango din.
Oh.
Hmm? Coffee mango pero ano siya?
Coffee mango. Ay,
Oh, puro mga
Orange, orange.
masasarap ito eh. Ayan.
Parang orange to. Ito, ito, masarap oh.
Ito yung ano eh.
Ito masarap ito. Tikman mo, gusto mo?
Oh, may, may ginseng pa ito eh.
Lagay mo doon sa likod para...
Taurine, ginseng, plus vitamins.
Gusto mo tikman?
Hindi!
Tignan mo muna kung kailan
Ito. Yan nga yung
Oh.
expiration na ito.
Walang expiration nga eh.
sinasabi.
Kung may expiration sana, kumuha na ako.
Yan nga yung sinasabi ni ano, ni Binisit kanina, di ba? Sabi ko sa'yo.
Kung aabot ng da- da- dalawang buwan pa, pwede na.
Kuha tayo ng karton.
<laughs>
Ano?
Oh, ayan, kuha na kayo.
Okay.
Ano kukunin mo?
Ito nga!
Ito, at saka.
Eh, puro kape naman yan. Sila.
No, no, ito hindi, hindi ito kape.
Dito kape.
Puro kape, kaya lang kahit kape, kahit ibang kulay, ano eh.
What's up, kapatid?
What's up, kapatid?
Ito. Ayan.
Is yan.
Kuha na kayo.
Ano?
Para hindi na ano, para hindi na
Dalawa?
Baka mabubuhat na.
itatapon.
Mabubuhat natin yan. Gusto mo tulungan pa kita eh.
Oy, eh, ibababa mo yung sakyan mo ah.
Kala ko sabi mo, gusto mo buhat.
Oh, ayan, kunin mo na.
Gusto mo sa...
Uh-huh.
Kaya nga mamaya sa truck siya yung mag
Sama mo ko! Sama mo ko! Sabi mo nakuha ko na.
Oh, nakuha na. Ay, hindi ko ipapakita pa nga yung mukha mo kasi baka makita, ma-discover ka pa, di mas sikat ka na sa akin. <laughs> Ito, walang, ay, nako. Ang ganda ng presentation nito. Kaya lang itatapon, wala, ayaw kainin.
Saan ka kumuha na?
Um, ano lang yon, yung dati na yon. Dati na yon sa amin. Okay, okay mga katigang. Pinag-iisipan ko pa kung kukuha rin ako. Itong coffee, ayan oh. Okay, okay. At saka ito, pink. Okay, okay mga katigang. Oh, unti-unti ma maubos na. Hmm, kanina ang dami nito. Walang gustong mag-uwi. Okay, bye-bye.